So hi guys, it's me, Xharrie again. And welcome back mga auntie at uncle. So for today's vlog, it is a long video. So dahil sobrang madami akong nababasa dyan sa mga comment section, hindi lang sa video ko na mga short video, kahit sa mga photos na mga ina-upload ko, yung iba ay nagpe-personal message pa sa akin. So ang daming nagtatanong kung ano daw ba yung ginagamit ko na mga product or routine everyday use ko para napangalagaan yung aking armpit. Kasi sobrang madami yung mga nagtatanong, mostly mga babae, bakit daw ba ang puti ng kilikili ko? Pangalawa, bakit walang amoy yung armpit ko eh kahit na may buhok ako sa kilikili? Pantatlo, hindi kulot yung aking armpit hair. Kumbaga, sobrang straight at sobrang flickable lang siya tingnan. Diba ang ganda? Ang sarap amuyin, te. Then, number four, walang mga dark line yung aking armpit. As you can see, sobrang puti naman talaga ng armpit ko. Mapakaliwa or mapakanan, sobrang kinis talaga tingnan. Hindi nakakadiri yung buhok ko sa kilikili. Kasi marami akong nakikita na mga ibang mga babae here sa ating social media na mga nagpapakita ng buhok sa kilikili pero nakakadiri tingnan. So, okay. So, yung mga product na ginagamit ko, auntie ko. So, I use this everyday use and the other product naman is once a week ko siya ginagamit. At depends kasi yan siya kung paano mo alagaan yung iyong armpit. So, number one, dito tayo sa aking ginagamit na everyday routine or everyday use ko talaga siya ginagamit. So, every time na bago akong paligo, so ito talaga yung ina-apply ko sa aking armpit. So, the purpose with this is, ano siya, deodorant cream. So, pag meron kang putok, asim sa kilikili, may baktol ka, amoy bayabas yung iyong armpit, so much better you use this product. So, product pala to, auntie ko, ng Avon. Diba? So, sobrang tanda na ng product na to, auntie ko. Ang kagandahan dito sa product na to, why na nagustuhan ko siya at sobrang honest ko sa product nito, kasi glutathione na siya at whitening. So, ibig sabihin, kung meron kang dark line sa iyong armpit, auntie ko, ang kagandahan nito, ipapantay niya yung kulay. So, mga auntie ko, sa ating katawan kasi, kung maputi yung dibdib mo, ganyan din kaputi yung kilikili mo. So, kung nakita mo yung dibdib mo rito, or yan, yan, ayan, yung cleavage mo, yung dibdib mo, or yung tinatago mong parte ng katawan mo, kung maitim yan, so, ibig sabihin, yan na talaga yung kulay ng armpit mo. Mm. So, kung maputi naman yung dibdib mo, ibig sabihin, ganyan na rin yung kulay ng kilikili mo. So, yung product na to, pinapantay niya lang yung natural color mo sa iyong kilikili. So, hindi siya ibig sabihin na yung katawan mo ay babalatan niya or tatanggalan niya ng balat or mamamalat yung armpit mo is no. So, next naman na product natin, ito yung ginagamit ko na once a week or twice a week ko siyang ginagamit. So, ito naman siya yung brightening cream. Actually, mga auntie ko, baka malito kayo, ito ay hindi deodorant.
So, hindi siya nakakapagpatanggal ng amoy sa kilikili. So, yung purpose ng product na to, mga auntie ko, ito ay paputiin niya yung iyong armpit. So, mas maganda talaga to i-apply siya. Meron naman dito instruction. Pwede daw siya sa neck natin. Ayan. Pag maitim yung mga liig natin. Kasi minsan yung iba may mga dark line tayo dyan sa ating mga armpit, sa mga singit natin. It's perfect siya gamitin. So, pwede din daw siya sa mga katawan natin o may mga scars ka. At pwede din siya sa armpit natin, sa legs, kung mga maiitim yung mga gilid-gilid po dito ng iyong mga, ayan, gilid-gilid, singit-singit dito ng ating mga katawan. So, kaya niyang paputiin or i-brighten niya yung iyong skin sa private part daw. So, ano ba yung private part natin? Siyempre, yung mga singit natin, auntie ko, at it is applicable siya sa all types of skin. So, kaya mas maganda siya kasi sobrang organic ng product na to. So, kung nagtatanong kayo kung anong klaseng amoy yung meron nito, so it smell natural lang siya. Wala siya masyadong amoy. So, sobrang ganda. So, almost simula ng pandemic nung nakilala ko yung product na to, sobrang ganda ng product na to kasi dito ako pumuti yung aking mga kasingit-singitan. So, yun nga lang mga ate ko, hindi talaga nawawala dyan sa aking katawan itong mga tigyawat na to. Yan, ganyan. So, naghahanap pa ako ng product, mga auntie ko, kung ano ba yung product na nakapagpatanggal ng mga, ayan, tigyawat. Kasi yung mukha ko walang tigyawat, pero dito ako tinitigyawat sa parte ng katawan ko. Then, the next naman natin itong Babrim product. So, deodorant spray naman siya. Kung yung ginagamit ko kanina ay deodorant cream na nakapagpaputi siya, nakapa-, nakaka-brighten ng skin. So, ito naman yung product na to ay, ito naman yung ating deodorant spray. So, ginagamit ko siya. So, pag hin-, pag tawag na ito katulad ngayon, summer, so perfect siyang gamitin kasi natural product ito or organic siya. I mean, so, i-spray mo lang siya. Ganyan yung, yung nakikita nyo ba yung spray? Yan. So, yung smell niya naman ay wala siya masyadong amoy na sobrang O A. Yung amoy niya ay smell natural lang. So, parang bagong ligo lang yung smell niya. Powdery yung smell niya. At yung kagandahan ng product na to, ang mga auntie ko, ay tawag na ito ah, ah, hindi ka mangangasim twenty-four hours. Ito yung kagandahan sa product na to. So, ginagamit ko rin siya or pwede mo siyang gamitin papunta sa school. Kasi quick dry talaga siya. Kung nakalimutan mo siya, auntie ko, pwede mo siyang ipasok sa bag mo at kahit nasa school ka, spray mo dyan sa armpit mo. So, sobrang perfect kasi quick dry. Ang kagandahan pa sa product na to, auntie ko, so hindi nagta-transfer sa mga uniform nyo, sa white t-shirt, yung itong product na to. Kasi marami akong na-try na mga product, auntie ko, na sa, mm, sobrang kilala pa nga yung ibang product eh. Mahirap lang manira talaga ng ibang product. So, sobrang kilala siya. May advertise pa nga siya sa T V. Tapos, pag natuyot at pinagpawisan ka, nagta-transfer naman sa damit. So, it's no for me yung mga ganong klaseng product. So, tingnan nyo naman yung kilikili ko.
Oh, diba? So, yung mga ginagamit ko kasi ng mga product, mga mild lang talaga at tawag nito organic. Ayun ang mga ginagamit ko na product. Kaya pag tiningnan mo yung armpit ko, sobrang pretty lang. So, lastly, ito yung product na bago ko naman siya natuklasan, auntie ko. Tingnan mo naman to, nasira na yung takip niya. Actually, yung tapik, yung tak, tapik. Yung takip niya talaga sobrang pretty nito. Yun nga lang, syempre, nabagsak. Sa sobrang madali din, diba? Careless kaayo ang auntie nyo. So, ito yung product na to from is mainland China pa yung product na to, auntie ko. At yung nakagandahan dito sa product na to, hindi rin nangitim yung kilikili ko. Ayan. At mayroon silang product na pwede sa lalaki at pwede sa babae. So, yung age naman na pwedeng gumamit nito ay twelve years old pataas. Okay na sa kanya nito pag may mga puto ka sa kilikili mo. At quick dry din siya. At yung smell niya, smell natural. Ang kagandahan nito, organic yung product na to. So, tawag nito, hindi ka ma, hindi ka mag, uh, dismaya, ay tawag nito, hindi ka mag-aalinlangan na baka umitim yung kilikili nyo. Number one, take note. Pag naghahanap kayo ng deodorant, deodorant spray, deodorant cream, mga hanapin nyo ay lagi ay organic. Walang masyadong chemical, less yung tapang ng chemical na nilalagay nila sa product. Ayan. Sobrang pretty lang ng product na to, auntie ko. Ayan yung mga ginagamit kong product. Apat lang siya. So, ayan. Ayan. Sobrang pretty ng armpit ko. So, bago ko i-end yung video na to, gagawa muna ako ng thumbnail ko. Magpipicture ako ah. Wait lang. One, two. Isa pa sa kabila. One, two. So, isa pa. Dapat kita yung product ko na na-explain sa inyo, auntie ko. Ayan, yung product na to. One, two. Ito. One, two. Ayun, hopefully, eh, nasabi ko sa inyo at na-share ko sa inyo kung ano yung mga skincare ko sa aking armpit. Okay, so bye!